Oro kung ano ang oras niyo? mo ba mo? Ano, ano mo yung lugar sa Pilipinas? Uneg ba si Pus mukut mo? Kamo ay makulit. pag nalaman po daw ng guberno na member na kami nila, di na porda kami. Palukaton lisensya, mas powerful daw po sila sa guberno. Naman kung ato ng mga mukut naman mo para, para. Kama mo at kami sa federal, nardili mga kami sa federal nagabang, jari man kami sa tayijanan ito yon uh, ang nangyaring komosyon noong nagsarado sila si Dato Adlaw no nagsalita ng mayor sa Surigao kaugnay nito at mayroon na umanong noon pang isa nang pang kaso sa naturang grupo plus ngayon patong-patong pa ang kaso nitong uh, tinaguri ang misteryosong kulto diyan sa Surigao na pinamumunuan nila ni Bailordis at ni Dato Adlaw Tatalakayin muna natin ito bago tayo pasok sa punto por punto. Kasi yung halingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang kasuhanan para sa ating mga kapit na kulang ang kalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya. Dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Kristo Rey! Godio et Ecclesia. Kumusta, welcome again sa ating live streaming sa channel Pananampalataya at katuweran Kung saan tatalakayin natin ang mga issue may kaugnayan sa uh, politika at may kaugnayan sa pananampalataya. At lalo na itong na uh, nag-viral na kulto ni Dato uh, adlaw nato araw no sa Surigao at uh, si Mayor Dumlao nagsalita sa gawang Press Conference sa local media uh, as religious groups and uh, this is not uh, the first instance na joined na himong commotion sa inisilang na uh, grupo uh, there was a time na uh, Uh, they were already being arrested during... Uh, so, as a religious group, itong kay Dato Adlaw, pero hindi pala, hindi pala, first time itong komosyon na nangyari. COVID time for... Uh, Kahit pa sa COVID time, ha? Ah, uh, ...illegal activity uh, against the protocols during the time ng uh, COVID protocols. There was also a time na... Uh, na nag-occupy sila illegally na uh, property dili sa may barangay Mabwa and uh, na dispersed man sad nato uh, peacefully at that time and then uh, <coughs> so ganin so, yun ni mga kaso actually so ana to himon ko is uh, uh, we will increase monitoring ng mga jumpa um, uh, fanatic uh, activities na sometimes uh, mulapas na gani beyond uh, beyond sa jaon na uh, idealism which is uh, sometimes one good uh, because of uh, supposedly religious activities maka-attract mga zoot na uh, followers especially sa the people na who really uh, or to zoot is for worship but then again uh, set same sa statement ng ato na to victim uh, through sa John <clears throat> na uh, religious or charismatic na mga meetings usahin mo lapas na so that's why sa uh, ako sa panawagan na uh, sa tanan di ni gamiton na rasong uh, rason or pagilas na because uh, yung motoo, na jaoy mga motuo, nagamit ko na for illegal no so yung uh, dinagunawa ng Cebuano no? No, so di, sana gamitin ng pandaraya umano uh illegal lalo na itong relihiyong uh, inaniban ng grupo we respect all activities as long as it is within the bounds of the law and uh, when it, it when, when it oversteps then we will not tolerate it no, oh so ang nangyari kasi No, ang nangyari kasi bago yung pagsarado, uh, ang grupo pala ni Dato Adlaw ay pumunta na sa iba't ibang mga uh, sari-sari store. Ah uh, uh, gusto silang lumagda may palagdaan na dokumento at magbayad daw ng 1,000 kung magiging membro na sila sa grupo ng federal, di na sila kailangan pang magbuhis umano sa gobyerno dahil ayon sa mga miyembro ni Dato Adlaw, sila'y mas -mat higit pa sa gobyerno. Ito ang nangyaring komosyon noon na nag-viral. Oh, grabe, ang tapang ni Dato Adlaw dito. No? Uh, Isarado kayo sa federal dahil mga bastos kayo. ilak. Uruk uh, kuno Ilak dong ilak uh, may mga nasa loob ba ng uh, store na ito na nang isinarado nila ni Adlaw. Wala, wala, wala. Wala, Mga bastos ng mo. So wala na kayong lugar umano dito sa Pilipinas dahil mga bastos kayo. Ito ang nangyari noong nang sarado sila, no? Pero nang naharang na sila, na di na nakagawa silang muling pagsarado. Oh, ito ang nangyari. Oh, nasa loob mismo na sarado sila. Nagpugos kami. Nagpugos kami paglak nila ng federal, bari kami nasuyod, suyot, kami, kami, kami tagawas. Kontrata po kami dito, 3 years. So, may kontrata sila sa uh, naturang as, tindahan nila, 3 no, three years. Pero, pumasok itong, makita nyo sa video, grupo ni Dato Kala namin taga-city sila. May mga ID kasi sila. Tapos naka-uniform. Ta Dito -da daw kami sa office nila. Doon daw kami kukuha ng permiso. Isang beses lang daw po. Di po kagaya sa goberno na quarter. Okay, so isang beses lang sila uh, kukuha ng permiso doon sa kanilang dato-adlaw o isang beses lang nag kami, membro na po kami nila. Amin na daw tong lupa sa itong tindahan na to, hindi na kami magre-rent. Pag pag ma-rehistro na sila sa grupo ni Dato' Adnao, ila na. Sa kanila na itong uh, building at lupa, di na sila kailangan pa mag-rent. Uh, Nalaman po daw ng gobyerno na member na kami nila, di na po daw kami palukaton lisensya. Mas powerful daw po sila sa gobyerno. So yun ang hira pag uh, managinip ng gising at maniniwala sa sariling kasinungalingan. Dahil mas powerful sila. Imagine, ang sabi ng naturang grupo ay... May kapangyarihan si Dato Adlaw na magkontrol sa apat na elemento. Ano yung apat na elemento? Yung tubig, hangin, a, uh, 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 tubig, hangin. Oh, yung a uh, apoy. Oh. Yung uh, ano pa yon? Apat na lupa, no? Apat na elemento. Pero sabi din ni Bae Lourdes na itong apat na elemento, ito ang tunay na Diyos. So kung tunay na Diyos itong apat na elemento, tubig, apoy, hangin, lupa, pagkatapos si Dato Adlaw ay may kapangyarihang magkontrol, ibig sabihin mas higit pa siya sa kinikilala nilang Diyos. Di ba, ba? O mo at kami sa federal, na dili mo kami sa federal nag-abang, dari man kami sa tag ng inintinding. sinabi nila na pumunta kami sa office nila dun sa sabang, Tres, doon na nalaman namin na di sila taga-goberno. kami pumayag sa gusto nila. Gawa-gawa nila para pangututan kami. Galit na sila. Magbalot-balot na daw kami kasi papadlakan na kami. Ayan. <coughs> oh, at ang abangan na lang natin ang paglabas sa mga warrant of arrest na hinintay ngayon to bantay ang PNP sa pugad ni Dato Araw. Playa namin ng maraming police personnel doon sa area para makontin, ma-isolate, saka hindi siya makapanakit ng ibang tao. Yung nandun pa sa loob ng compound, karamihan doon, nagsama na doon sa complaint. So basically, paglabas na ng warrant of arrest, wala tayong magagawa kundi serve. Ay, pwede. Ayaw nyo. Pwede. Labit kayo. Isino tayo mag- Ayan. Uh, abangan na lang natin yung pag uh, labas sa mga warrant of arrest uh, para sa paghuli ng naturang grupo. Uh, may mga miyembro na na sumurinder na sa uh, PNP mga kapatid. Ang daming grupo pala diyan, no? Dahil may isang dalaga na na deliverance ni Father Darwin dito mismo sa amin galing sa Sorigao ang ninuno niya lalo na sa tinitirahan ni ni Señor Aguila no doon sa kay Señor Aguila Imagine ibang grupo din sila ibang pananampalataya sila dami pala diyan at yung lolo niya, yung lolo niya, kinikilalang Diyos umano sa mga miyembro. Ginawan talaga, kung maalala ninyo, yung grupo ni Senyor Aguila, meron siyang monumento, di ba, ba? Meron siyang larawan. Ang lulo din niya, meron ding monumento, may larawan. At literal na sinasamba talaga ng mga tao na kaanib sa naturang relihiyon ang larawan ng lulu niya. Oh. So, yon. Ah. Uh, ang Ah. Uh, sandali. Okay. Yon. May nabasa kasi ako dito na nag-comment. So, yung lulu niya sinasamba umano, pero patay na ang lulu niya. Naprasis siya ni Father Darwin ako ang nag-assess. Grabe talaga ang reaction niya. Grabe, grabe. At kailangan yon ng series na prasis. Sabi niya, ang lulu niya na matagal ng patay, palaging nagpapanaginip niya. At sinabi daw sa kanyang panaginip na sabihin mo sa mga miyembro ko na itigil na nila ang pagsamba sa imahe ko. Dahil mas lalong na torture ako dito sa impyerno. yon ang sabi niya. No? Oh, so, uh, siguro na nagsubaybay ngayon, pero di ko pinangalanan ha, yung na-process namin na ang lulo niya ay sinamba ginawan. Pero iba o mano na grupo kumpara sa grupo ni ni Senior Aguila. So, dami-dami so, palang mga Uh, grupo diyan maliban sa kay Senior Aguila ito pang grupo may, meron pang grupo ni Commander Tigre no uh, na di daw mat, matatablan oh at meron pang Maharlika Tribal Kingdom na nauna nating pinakita dito na may sariling gobyerno, may sariling justice system, may sariling bangko, meron din silang sariling currency. Oh. So, sariling gobyerno talaga. No. Oh. Plus nandito pang grupo ni Queen Helen, ah, meron may, pang isa na pakilala pero di taga Surigao. Queen Helen the Third, Abdurajak. Oh. oh. Na nag claim na sila din ang may-ari sa Pilipinas. At pinab walang bisa na pati ang pira sa buong mundo. Nako. Okay. So totoo talaga ang babala sa Biblia. San Mateo 24:24 kaya dapat mag-aral tayo sa tamang pananampalataya para hindi basta-bastang madaya.